Samantala, apat na batang kalunos-lunos ang lagay ang nasagip sa Maynila matapos iwan ng kanilang ina ng tatlong araw ng walang ibang kasama. Katwiran ng ina, kinailangan daw niyang gawin ito para makapagtrabaho. May saksi exclusive si Cesar Apolinario.
Nangangayayat at tadtad ng pigsa at sugat. Yan ang nakapanlulumong lagay ng apat na magkakapatid na ito, edad walong buwan, apat na taon, anim na taon at walong taon nang abutan ng mga tauhan ng Manila Social Welfare Department sa ikaapat na palapag sa isang gusali. Sumbong ng may-ari ng apartment, tatlong araw na mula nang abandonahin ang magkakapatid ng kanilang ina. Walang kahit anong pagkain na iniwan sa kanila kaya inaabutan na lang ng mga kapitbahay. Wala ring bantay kahit pa delikado dahil sa kataasan ng unit na tinitirhan.
Nung unang nakita ko yung mga bata, siyempre naawa ako dahil nag-iiyakan. Tsaka latang hindi pa kumakain at tsaka andudumi. Yun. At tsaka yung siyempre, makikita mo naman sa bata kung naalagaan mabuti o hindi, di ba?
Katwiran ng kanilang ina, kinailangan daw niyang iwan ang mga anak para magtrabaho bilang kahera sa isang club. Namatay na raw ang kanyang asawa nitong Marso.
Yung trabaho ko po panggabi. Tsaka kailangan gawin ko rin yun para din sa kanila para may makain po sila.
Matapos siya makausap, nagdesisyon ng social welfare na wag nang maghain ng kaso sa kondisyong dadalhin ang mga bata sa Reception Action Center ng Maynila at dadalawin na lang sila ng kanilang ina. Pag nakaipon na ng pera ang ina, sakalang ibabalik sa kanya ang apat na anak na isinailalim din sa medical examination.
Wala akong magagawa kasi wala naman ako katawan para buhayin sila.
Gayunman, nagpaalala ang Manila Social Welfare kaugnay sa maaaring parusa sa mga makakasuhan ng paglabag sa Anti-Child Endangerment Ordinance ng lungsod.
Doon sa mga maglalagay sa alanganin yung sitwasyon, may kapabayaan, at uh, may sasakripisyo yung buhay ng bata. Ito, mayroong parusa to na pagkakulong na anim na buwan at multang uh, limang libo.
Cesar Apolinario ang inyong saksi.